Yung pinakamahirap, yun ang gagawin ko. <laughs> Ito. Over the cloud.
This is DIY, so the recipe is designed for you to do it alone. But if you have any question or need help, we have baking coaches to assist you later.
Siyempre, dapat malinis ang ating mga kamay at naka-apron para kumpleto ang OOTD natin bilang baker. Meron tayong 2 hours para tapusin ang cake na ating ibe-bake. Kasama na rito ang pagkuha ng ingredients. Pero huwag kayong mag-alala dahil sa tulong ng kanilang application sa tablet, pwede nating ma-achieve ang cake na pinili kong gawin. Kailangan lang sundin ang tamang sukat ng lahat ng sangkap.
So bago ko simulan haluin lahat ng mga ingredients natin, kailangan muna natin i-preheat yung oven para masimulan na natin yung Over the Rainbow cake natin.
Very high-tech din ang mga gamit nila dito. Medyo nangapa pa ako ng konti pero buti na lang eh one call away ang mga baking assistants nila. Perfect din ang activity na ito para sa mga inay na kagaya kong medyo nag-fail sa pagbe-bake pero gusto pa rin matuto.
Kaya pala mapait dati yung nagawa namin, na sobrahan ko ng baking soda, tapos hindi ko naputok yung mga air bubbles. Kailangan ganyan para naputok yung mga air bubbles bago mo ipapasok sa oven. Hindi na siya magmumukhang corals. <laughs> Habang nag-aantay kayo na maluto ang inyong binibake, well, pwede kayong mag-prepare ng personalized milk tea or coffee.
O, di ba? Di lang cake ang magagawa rito dahil meron din silang do-it-yourself milk tea station. Ang amazing pa dito, pwede mong i-print ang personal photo mo sa mismong cheesecake foam ng drinks mo.
Feel na feel ko na ako may-ari ng DIY. Bongga!
After more than an hour, tchanan! Eto na ang cake ko! Pero syempre, kailangan muna nating i-decorate yan. Icing dito, icing doon. Pwede mong i-decorate ang cake mo according to your desire. At dahil rainbow cake ang favorite ng mga anak ko, syempre, ito na ang gawa ko.
Oops, I did it again. And I did it better dito sa DIY Bakery. I did it myself.
Kapag satisfied ka na sa gawa mo, ang staff na ang bahala mag-box ng cake. O, di ba? Meron din kasing nagsa-celebrate ng occasions dito. At yung mismong DIY cake nila ang inuwi nila for the celebration. At eto na nga ang finished product ko. O, ayos ba mga inay?